Ako nga pala si Lanz Daryl G. Soblechero, nag-aaral sa Araullo University. At dahil second sem na, gusto kong ikwento yung mga nakaraang sem na aking dinanas. Marami akong pinapasalamatan, hindi lang sa nanay ko kundi sa teacher ko rin. Naalala ko kasi nung nagkasakit ako, sila mismo ang tumulong sa akin. Siyempre teacher sila kaya kailangan tulungan nila ang kanilang estudyante. Nagpapasalamat ako kasi hindi lang nila ako tinulungan kundi hinatid pa nila ako dito sa bahay. Isa si Sir Tommy at si Sir Dave ang pinapasalamatan ko kasi sila yung ano nagsabi na ihatid ako, pero si Sir Dave lang ang naghatid sa akin dito sa bahay. Isa rin si Ma'am Kyle sa mga pinasalamatan ko kasi tumulong din siya sa akin sa pagbabantay nung may sakit ako noon. Nasa clinic kami ng ano noon, eskwelahan, kasama yung nagbabantay dun sa clinic. Tapos may binigay din siya na hindi ko na sasabihin kasi alam niyo na, para kay mama talaga yung binigay niya. Kaya lang hindi rin ganong nagagamit ni mama, paminsan-minsan lang kasi meron siyang trabaho. At sa napakagandang turo ni Ma'am Kyle sa amin is pinasalamatan ko rin yun kasi talagang na-appreciate ko yung pagtuturo sa amin ni Ma'am Kyle. At sa mga classmate ko rin na mababait, syempre, salamat din sa inyo sa mga research na ginawa natin na wala ko ganong naitulong, at dun sa ano defense na kaunti lang yung sinabi ko at lahat ng tanong ng teacher ay kayo ang sumagot. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga estudyante ng Araullo, sa mga nagpapa-shoutout sa akin, gusto ko lang din kayong i-shoutout sa content na ito.